Hello guys, what's up and welcome to my YouTube channel. So mag-focus na ta diri sa red app sa ato ang pag-vlogging vlogging tungod kay dito sa blue app is wa na gid nagkadimao ang ato ang pag-vlog vlogging. Og karon mga ka-white tears, so ako ang tagaan og vitamins kining akong gipamuhi nga mga bakting. So kani nga mga bakting is dili ni siya ako, ako ra ang gabuhi ani. Ang tag-iya ani kining ako ang gibuhian sa ako ang mga baboy karon. So dili ni ako ang tangkal or alad. So mao ni diri ako na siyang gihatagan og vitamins ug ang ako ang gigamit diya is ang Belamyl B Complex. O ako ra silang gihatagan og tag one mililiter per biik. Ayan. So kani nga mga bakting pag-abot is perti jud siyang pagkagagmaya na ingon na og mga siguro mga four to five kilos lang ang timbang sa matag usa. So pwede gyud siyang pagkagagmaya, no. So mao ni siya karon is uh, one week na ni siya diri. So kapag abot sa tangkal, so gihatagan nako siya og vitamins B complex kay maayo na lang mauli-uli ana ilahang lawas. Sa makita niyo perti gyud siyang pagkagagmaya, no. Dili pa unta ni siya ang gid nga ig, uh, ibulag sa inahan. Mm-mm. Bisan patuod og naabot na ang ilang adlaw sa pagwalay, pero makita mga nato nga gagmay kayo ang mga bakti, no.